Kung sa tao, dengue ang namimerwisyo.
Hmm. Sa mga magsasaka?
Sa mga magsasaka at sa mga taniman, peste naman.
Oh. Peste sa kanilang mga pananim.
Ayan.
Mhm.
Oo, eh, iyan isang number one na mga kaaway ng mga magsasaka natin.
Mhm.
Para malaman natin ang tungkol sa mga pamemeste na yan, nasa linya po natin ang ating panauhin, Senior Science Research Specialist ng Crop Protection Division ng Department of Agriculture, Philippine Rice Research Institute o PhilRice, si Sir Leonardo Marquez. Good morning, Sir Marquez.
Hello, good morning, Ma'am Tuesday. Sir Christian, magandang
Kasama po natin si Christian.
Mhm.
umaga po.
Ayan.
Morning, sir.
Yes, Sir Christian.
Opo, Sir Marquez, balita namin, itong taon na to, hindi pa rin na nawawala yung isa sa mga problema ng ating mga magsasaka, yung pest infestation kung tawagin. Ay, kamusta po ba ngayon ang ating mga bukirin kung ang pag-uusapan natin ay itong mga pamimeste?
Okay, ulitin ko po. Magandang umaga po sa inyo, Sir Christian and Ma'am Tuesday. So, ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa mga peste. At dahil po ako ay taga-PhilRice, mas more on mga sa palay po.
Mhm.
At ito
Right.
Mhm.
naman po yung ating number one na crop dito sa Pilipinas.
Correct. Mm.
Okay. So, ang mga peste ng mga palay o ng iba pang pananim ay lagi naman po yan nasa tanim natin o nasa bukid.
Mhm.
Mm-mm.
Pero ang mahalaga lang pong pangyayari ngayon dahil mayroon na po tayong teknolohiya ng pest monitoring at yung data nito ay naiipon natin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So nalalaman na po natin kung kailan sila tataas o kailan sila muna natin makikita at saka kung kailan po sila tataas.
Mm-hmm.
So ngayon nga,
Pagka ganyang sinabi niyo kung kailan sila aatake, kumbaga, paano niyo nalalaman na aatake sila? Bakit niyo, kumbaga, bakit nalalaman na aatake sila? Ano yung mga indikasyon na mayroon ng mamimeste?
Mhm.
okay. Unang-una po, yung data po namin ay nagsasabi na halimbawa itong buwan na ito, aatake yung ganitong peste.
Mm-hmm.
At yung aming pong data ay mula 2018 hanggang sa kasalukuyan.
Mm-hmm.
And then, madadagdag pa po dito na yung crop stage o yung yugto ng buhay ng palay na dapat andoon sila ay present sa field.
Mm-hmm.
And
Oh.
Hmm.
then, ang isa pa pong idadagdag natin dyan ay yung panahon.
Mm-hmm.
Halimbawa, yung bigyan ko po kayo ng example, yung peste ng palay na tinatawag pong brown plant hopper.
Mm-hmm.
Ito po ay isa sa major pest ng rice. At ang gusto po niya ay yung cloudy, maulan, at saka malamig na panahon.
Oh.
So, pagka po ganun, ando doon yung palay, tapos ganun yung panahon, malamang po o mas mataas po ang tsansa na umatake po itong peste nito.
Mm-hmm.
Mhm.
Ayun.
Oh, ngayon meron palang mga projection na tinatawag, Sir Leonardo, ano, meron bang ginagawang action agad yung PhilRice para hindi na lumala or hindi na makapaminsala yung mga peste sa ating mga magsasaka?
Yes po, Sir Christian. Mas more on ang nagpapalabas po nito ay ang ating Bureau of Plant Industry or ang BPI kasi
Mhm.
Mm.
po yun sila yung aming kasama.
Mm.
Sa tulong din po o sa pakipag-ugnayan po namin sa mga local government, agricultural government, and then sa regional, yung po mga information ay pinadadala po natin sa kanila.
Mhm.
At sila din po yung katulong natin kumukuha po ng data sa field.
Mhm.
Bigyan ko po kayo ng example, tulad po nung ating pinalalabas na pre-season bulletin.
Mhm. Mhm.
So ito po ay pinapadala sa region. Then ang region po ang magpapadala sa province at saka sa municipalities.
Mhm.
Mm.
And then yung ating mga technician naman po ang magsasabi sa mga farmers na ito po yung mga peste na ating inaasahan ngayong season na ito.
Ayun. Bukod diyan sa sinabi niyo na brown plant hopper, parang grasshopper po ba yan pero kulay brown? <laughs> Gano'n.
<laughs> Hindi po. <laughs> Ito po ay mas maliliit lang po ito na insekto at ito po ay matatagpuan sa ibabang bahagi ng palay.
Ano itsura niyan?
Ganun ba
Oo.
Hmm.
kalito? Mga silaki lang po na buto ng munggo.
Aba, maliit.
Pero dumadami.
Uy, ang liit.
Mhm.
Mm.
Opo, pero pag ito po ay umatake, ito ay madami. Pag
Oo.
Mhm.
sinabi kong madami, 500 pataas, at ang ginagawa po niya, sinisipsip niya yung katas ng palay at ito po ay nagdudulot ng damage na kung tawagin po ay hopper burn.
Oh, kaya namamatay yung palay, gano'n ba 'yon?
Ah.
Yes po, yes po.
Mhm.
Oh.
Para dun lang sa mga nakikinig sa atin, Dok, na hindi masyado naiintindihan, ano ba yung peste na yan sa bukirin? Ano ba yung epekto nito sa ating mga pananim, partikular na sa mga palay? Posible bang tumaas ang presyo, malugi ang ating mga kababayan pag hindi napipigilan yung mga ganitong uri ng peste?
Napakaganda nung tanong niyo, Sir Christian. Yung concept muna ng peste ang ating pag-usapan.
Mhm.
Mm.
Pag sinabi po nating peste, hindi po yan insekto o anumang organismo na kumakain o naninira ng isang halaman.
Mhm.
Mhm.
So halimbawa, yung sinabi ko na brown plant hopper, pagka po yan ay nasa palay at hindi sila dumadami o nare-regulate yung kanilang populasyon at hindi sila nakakasira o kumakain man sila sa palay pero hindi makakabawas ng ani, ay hindi po natin sila dapat i-consider na peste agad.
Mhm. Mhm.
So basta pagka-peste, naninira, tapos
Hmm, okey.
Nakakapinsala.
nagko-cause ng significant yield loss para
Mhm.
'Yan.
doon sa ating pananim. Okay.
Mm.
Pagka-peste na siya, at saka lang po dapat gumawa ng action o magdagdag ng puhunan si farmer para kontrolin yung peste.
'Yun.
Okay, siyempre, pag nagdagdag siya ng puhunan, madadagdag yun doon sa kukunin niya sa mga consumer.
Correct. Ano yun eh?
Okay, kung hindi siya, yes.
Cost yun eh. Mm.
Opo, kung si farmer po ay maalam, una-una kung kailan lang siya gagamit o gagawa ng management action, o kaya dapat alam niya yung timing, o gumamit man siya ng, sabihin na natin ng chemical, ay sa pinakamabisang paraan, ay masusolusyonan po yung problema kahit po siya ay magdagdag ng puhunan.
Mhm.
Right. Opo. Ay, yung sinasabi niyong brown plant hopper, ano ang pangkaraniwang pampigil diyan sa, oo, diyan.
Solusyon. Mhm. Remedyo.
Anong tawag diyan? Insecticide? Ano bang gagawin diyan?
Oh.
Pauusukan?
Opo.
Yung ganon.
Okay. <laughs> Yan po yung sinasabi ko kanina. Dapat si farmer ay, dahil ito yung kanyang negosyo, pinag-aaralan niya na kung ano
Right.
Mhm.
yung mga peste. Opo. So, ang brown plant hopper po ay tulad ng sinabi ko kanina, yung panahon na gusto niya, malamig, maulan, at saka makulimlim.
Mm.
Mhm.
Mm.
Okay, gusto rin po ng brown plant hopper yung laging matubig at makapal yung tanim na palay ni farmer kasi yun yung kondisyon na gusto niya.
Oh. Mhm. Mhm. Mm.
Okay, ngayon, pag andiyan na sa palay mo, ano yung management?
Right.
Maniwala man po sila sa hindi, kapag ka po ang brown plant hopper ay iilan pa o nag-uumpisa pa lang yung populasyon, hindi po siya dapat ginagamitan ng insecticide.
Oh, ano gagawin, sir?
Okay. Dahil pag gumamit po ng insecticide si farmer, ang una pong namamatay dito ay yung mga natural enemies na natural na nagre-regulate ng population ng brown plant hopper.
Hmm.
Mhm.
Uy, ganun pala yun,
Mhm.
Pero hindi, siyempre, hindi ko rin po maikakaila na kailangan pa rin yung chemical, pero dapat ito ay gamitin sa time na panahon at saka sa tamang pamamaraan.
ano? Mm.
Mhm. Pero Dok, ano yung ginagawa natin na sa ngayon ano para matulungan yung ating mga magsasaka kung paano yung tamang pag-aalaga o tamang gawin pag may mga ganitong uri ng peste?
Yun.
Tsaka meron bang katulad ng tinatanong ni Chusi, may mga sprayer ba, fogging ba na ginagawa, pinamamahagi ang PhilRice sa ating mga magsasaka?
Okay, siguro ang banggitin natin, ano ba yung mga libre naman na pamamaraan, ano?
Oo.
Yan, oo, kasi siyempre para matulungan natin yung farmers.
Okay. <laughs> Yes. Oh, yun ang iniintay ni farmer. Okay.
Correct. Hmm.
Okay, maraming libre na hindi ka agad papunta dun sa libreng chemical.
Mhm.
Okay, o, yung pagpapatuyo ng bukid dahil ayaw na ni brown plant hopper ayaw niya ng tuyo kasi gusto niya matubig.
Oh. Ng basa. Mm. Ng tubig. Hmm.
Mhm.
Mm.
So magpatuyo, mag-practice tayo ng alternate wetting and drying.
Drying.
O, yung mga technique na gano'n.
Hmm.
Okay. Gumamit ng variety na may resistant o kaya partial resistant para sa BPH o sa anumang insekto.
Mhm.
Okay. And then, pangatlo, dapat, dahil sa sinasabi na ng ating mga otoridad o ng mga technician kung kailan aatake itong peste na to, o di mas mainam kung kaya ay i-adjust natin yung ating yes, yung ating cropping pattern.
Yung pagtatanim. Yan.
Okay.
Mm.
Okay. Ngayon, ano pa? Sige, pumunta na tayo din sa chemical. Ang gobyerno ba ay namimigay ng chemical?
Mm.
O yung ating bang mga Regional Crop Protection Center nagbibigay ng chemical?
Yan. Mm.
Yes po, sa akin pong pagkakaalam ay meron silang nakahandang chemical, pero ito po ay hindi nila ipinamimigay ng halimbawa onset pa lang yung farmer bibigyan na agad, yung mga farmer bibigyan ng chemical.
Mm, mm.
Kasi mali nga po na gamitin.
Mm.
Pero ang chemical po ay ginagamit at pinamimigay po ng ating RCPC para po dun sa sudden na way para ibaba yung population.
Hmm.
Halimbawa, nagkakaroon na ng outbreak.
Mm. Mm.
So, ganun, noon pa lang po tayo gagamit nung mga chemical na ito para mo bigla ang mapababa o bigla ang solusyon doon sa problema. Pero yung pong nag-uumpisa pa lang, may mga pwede pang gawin o may pwede pang i-practice, hindi po natin dapat ginagawa yon at hindi rin po magbibigay ang gobyerno ng chemical para maging parte kaagad ng ating cultural practice.
Mhm. Mm. Hindi magbibigay agad hangga't hindi muna nakikita yung mga indikasyon na talagang namimeste na.
Yes po, yes po.
Hmm. So ganun pala ang patakaran doon.
Hindi basta-basta na, oh, ito yung chemical, bahala na kayo.
Oo. Oo. Oo,
<laughs>
Yes po.
wala palang ganun.
Mali, actually, mali po yun.
Mhm. Mhm. Pero ngayon na, sir, papasok yung tag-init, meron bang inaasahan na peste sa ating mga bukirin?
Bukod sa brown plant hopper.
Mhm.
Pagpasok naman po ng tag-init, ang inaasahan po namin na magiging problema naman ay yung stem borer.
Ano yun?
At saka po yung nabanggit po ninyo nung sa ating pakipag-usap, yung tungkol sa harabas.
Ayun, yung harabas na yan.
Harabas.
Oo, opo.
Kasi pagkakaalam namin, Sir Marquez, ano, may mga kanya-kanyang uri ng peste sa bawat uri ng halaman. Katulad din sa, oo, hindi naman lahat ng peste mamimeste dyan sa palay, ganyan.
Yes po.
Sa ibang tanim naman sila, oo.
Opo. Halaman naman po. Opo.
Mhm.
So ibig sabihin, may kanya-kanya ding paraan kung paano sila makontrol.
Solusyon, oo, oo.
Hindi pare-pareho.
Yes po, yes po, yes po.
Walang all-in-one.
Mm. Oo.
<laughs>
Yes po. Siguro ito naman po alam na nating magsasaka, lalo na po yung mga may edad, yung tinatawag po na integrated pest management.
Mm, mm.
Hindi ibig sabihin, lahat ng effort mo ay ilalagay mo lang sa isang strategy.
Hmm.
Mhm.
Mhm.
Dapat ay pagsama-samahin yung strategy para magkaroon po tayo ng sound, practical, at saka matipid po na pest management system.
Mhm.
Mhm. Ngayong March, ay simula na ng pag-ani.
Anihan, mhm.
Sabi nga nila, sir, ano, nakita nyo ba na itong aanihin na ito ay ano, malaki ba o konti lang yung maaani dahil nakaapekto yung mga peste o okay lang?
Yes po, yes po. According po sa mga record po namin na natanggap, ay wala pong significant na lugar na inatake po ng peste ngayon.
Uy,
Opo, opo.
Mhm.
magaling kung ganon. Ibig sabihin, yung tsansa na malaki ang aanihin, maganda.
Mas maganda yung ani ngayong taon.
Oo.
Opo. Kung madadalaw po kayo dito sa Nueva Ecija ngayon, matutuwa po kayo at napakaganda po ng tayo po ng ating
Mhm.
Wow.
palay.
Nice. Alam mo,
Opo.
Mhm.
masarap tignan eh. Yung pagka bumabiyahe ka papuntang probinsya, Christian, yung nasa gilid lang ng kalsada yung
Yung meron nasa gilid? <laughs> Pinatutuyo?
Yes po, yes po.
mga bukirin, tapos green o kaya golden na siya dahil mahihinog na.
Oo. At amoy na amoy mo 'pag nagbaba ka ng bintana?
Oo, ang gandang tignan.
Mhm.
Oo, sa Nueva Ecija, ganyan ang senaryo.
Ah.
Oo, 'di ba? Pero sir, uso pa ba yung ano, parang mayroon pa ako nakikita, nagbibilad ng bigas o palay doon sa kalsada, <laughs> sa gilid ng kalsada.
<laughs> Opo, nakakalungkot po. Pero sa mga national highway naman po ay talagang ipinagbawal. Doon po sa
Hmm.
Ah.
mga lateral o yung maliliit na kalsada po, ay may mga ilan pa rin po tayong magsasaka. Pero yun na lang pong maliliit na magsasaka na nasa lona.
Mm, mm.
Oo.
Right.
Opo.
Kumbaga nilalatag muna yung lona bago ilalagay yung palay, no?
Eh, opo, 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 opo.
Para kung may mga halimbawa may aktibidad doon sa barangay na yun, ano, madaling tanggalin, hindi na iwawalisin pa
Mhm, madaling tanggalin.
Opo, opo.
nila mula doon sa semento. Ay, iyan ang tinatawag natin na post-harvest facilities na dapat meron tayo.
Opo. Opo, pero meron naman po ang gobyerno po natin ang sa pagkakaalam ko po through RCEP o sa ito po sa PhilMech na matatagpuan dito sa Nueva Ecija, ang nilalapitan po nila ay mga co-op para mabigyan po ng mga pasilidad na ganyan.
Mm. Mhm. Mm.
So doon sa ating po mga farmer na nakikinig, kung hindi pa po tayo member ng co-op, tayo po ay sumali para po makinabang po tayo dito sa mga ganitong programa po ng gobyerno.
Mm. Usually, Sir Leonardo, sa mga magsasaka, gaano ba kalaki yung nawawala doon sa mga kita nila kapag nasimulang mapeste yung kanilang bukirin?
Mhm.
Okay, according po sa pag-aaral, ang nawawala po dahil sa mga peste, on average, ay 37%.
37%. Malaki-laki din ito.
Yes po, malaki. Ganito po, kung sa isang hektarya po ay aani tayo ng 100 kaban,
Oh.
Mhm.
o di nasa around 37 na kaban po ang mawawala
Nawawala.
Kaya nga, oy, sayang naman yun.
dahil sa peste. Kaya dapat
Eh, lalo pa ngayon.
po binabantayan natin.
Correct. Oh, may marami kasi ngayon, Christian, kung hindi ako nagkakamali, Sir Leonardo, sa ibang
Mhm.
Yes po.
mga bukirin, halimbawa, yan sinabi nyo nga, isang ektarya, kung minsan hindi naman talaga yung may-ari ng lupa ang nagsasaka eh, pinapaupahan, hindi po ba?
Hati.
So may porsyento sila, it's either
Yes. Yes po.
Mhm.
60-40 na ganyan o 50-50, depende sa usapan nila. So kung mawawalan ka pa ng 37%, adi sayang naman yung 37% na yon.
Yes po.
Ito po bang pamimesta na ito ay hadlang dito sa target ng pamahalaan natin na food security o paano makakaapekto doon sa target na yan? Magiging makatotohanan pa ba yung food security natin?
Definitely po, pag lahat po na nakakabawas ng ani o sa production ng palay ay makaka-apekto po sa ating programa ng ating gobyerno. Pero po ito po ay kaya nating solusyonan at kaya po nating bantayan.
Mm-hmm.
Pero punta na lang din po ako sa sinasabi natin na makatotohanan ba ito yung programa ng ating gobyerno. Gusto ko rin po sigurong idagdag na ito po ay hindi lang sa gobyerno natin, kundi tungkulin po ng lahat ng mamamayan.
Mhm.
Kasi halimbawa, yung pagsasayang ng bigas, yun, dapat
Yan.
Ay, isa yun, ano?
ay iniwasan po natin.
Mm-mm.
Yung napupunta sa waste.
Correct.
So iwasan po natin yun para makaiwas po tayo sa pagsasayang ng pagkain.
Tama.
And then yung pong pagkain ng mga halaman na pwede po nating pamalit sa bigas tulad po ng mais, kamote, saba, opo, adlay.
Mm-hmm. Kamote. Mm. Yan. Adlay.
Yan. Kailangan lang siguro ay magkaroon tayo ng mindset na hindi lang bigas ang ating pagkain.
Correct.
O kaya siguro ma'am, total naman siguro na national po ito ang ating programa.
Mhm.
Mm-mm.
Siguro yung perspective natin, halimbawa kung tayo ay active sa Facebook, yung isang sikat na brand ng coffee,
Mhm.
Mhm.
I-picture na natin, itabi yung kamote o yung mais bilang merienda natin.
Right.
So, lalabas na social pala yon o kaya pwede pala yon.
Oo, oo.
So,
Oo nga. Eh, marami ng ano ngayon eh, innovation sa mga pagkain.
opo. Yes po, yes po.
At saka sa taas ng rate ng may mga diabetes, magbawas tayo sa
Oo, maraming
Yes po.
pagkain ng kanin.
alternatibo, alternatibo.
<laughs> May alternatibo. Tama yan.
Yes po.
Alright.
Opo.
Hmm.
With that, Sir Leonardo, salamat po sa mahalagang oras ninyo.
Mhm.
Nabigyan nyo kami ng mga natutunan namin ngayong araw na ito. Sa susunod po ulit.
Okay, maraming salamat po at sana po ay nakapag-iwan tayo ng konting kaalaman sa ating mga tagapakinig.
Maraming salamat po.
Alright. Thank you so much. Si Sir Leonardo Marquez, Senior Science Research Specialist, Crop Protection Division ng Department of Agriculture, PhilRice.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.